Ayon sa M M D A, ang Quezon City ang nakapagtala ng pinakamaraming bilang ng motorcycle accident sa bansa. Umabot ito ng apat na libo noong nakaraang taon. Nito lamang nakaraang buwan, isang aksidente ang nadokumento ng rescue sa Quezon City. Isang rider ang tumilapon sa kanyang motorsiklo habang bumabaybay sa Araneta Avenue.
Dito sa Quezon City, sa experience namin, sixty to seventy percent karamihan motorcycle accident. May mga simple, may mga grabe. Meron din sa mga kasawiang palad, merong mga binabawian din ng buhay. So yung mga nagiging dahilan nun, karamihan mga nakainom. Around seven, seven twelve P M, nakareceive kami ng call sa concerned citizen. Meron daw aksidente along Araneta. Isang lalaki, sakay sa motor. Ah, yan, pagdating site, naka-, nakahiga siya, napapaligiran ng mga bystander. Wala namang gumagalaw sa kanya, naka-assist lang siya nakahiga. Naglagay po tayo ng C-collar para maprotektahan po yung kanyang spinal cord.
Taas mo lang konti, sir, ha? Tapos huwag ka lang gumalaw, sir, ha? Click natin.
Habang bumabaybay siya rito sa may gilid ng island, may batong maliit. Ngayon, not balance. Buti na nga lang, wala sasakyan na kasunod. May bato. Hindi niya napansin.
Sir, ganito, ha? Sir, igalaw lang konti, ha? Da, da, da. Sir, expose mo lang yan, sir. Expose natin yung legs mo, ha? Titignan natin, ha? Okay. Cooperate ka lang, ha? Ito, sabihin mo kung masakit. Ha? Yan, sakit, hindi. Okay, okay, okay. Yan, masakit. Sabihin mo lang kung masakit. Dito. Dito.
Na-expose natin yung lower extremity niya. Kinat natin yung pants niya para makita natin kung meron ding injured yung lower extremities niya.
Huwag mo lang, huwag ka lang gumalaw. Kamay sa dibdib, ha?
Yung mga natamo niyang sugat, upon assessment natin, nagkaroon siya ng bukol sa kaliwang parte ng kanyang ulo at nagkaroon siya ng mga galo sa buong parte ng katawan. Ay, yung bukol niya, posibleng tumama yung ano, yung ulo niya sa may ano, sa may gutter. Kaya nagkaroon siya ng bukol sa ulo.
Basag yung helmet niya.
Mabuti na lang na mayroon siyang suot na helmet kasi malaking bagay yon. Kaya nakita natin bukol lang yung tinamo niya.
Yung legs mo, sir, kaya naman yan.
Kung wala yung helmet niya, maaaring mas grabe ba doon yung natamo niya.
Yung legs mo, sir, kaya naman iangat yan, di ba? Sige. Okay.
Okay, good. Kasama ka ba, sir? Pwede ba sakay dito, sir? Ano, sir? Ah, hindi, sir. At ano na lang, request na lang tayo ng ano, ng uh, ganun, self-accident ba to? Oo. Request na lang po tayo, sir. Hindi pa pwede isakay natin dito. Tingnan natin, sir, ha?
Ah, o sige, ano pangalan mo, sir? Jojo Cruz. Ilang taon ka na?
one hundred over sixty. Meron tayong uh, contusion dito sa may ano, tsaka multiple abrasion. Pero hindi ko naman lang namalay, sir. Ah, sige. Multiple abrasion. Sir, positive, nosebleed, sir. Nosebleed, positive. Sa negative naman sa uh, ano, sa tainga. Nga sir, buka-buka nga natin, titignan lang natin, ha? Wala bang natanggal na ipin? Wala naman. So ito, positive to na meron kang merong dugo sa ilong mo kanina. Ito nangyari.
Nakita rin natin na merong pagdurugo sa kanyang ilong. Mga ganitong klaseng pagdurugo ng ilong dapat di natin binabaliwala. Dapat madala agad natin siya sa ospital para ma- ma-assess kung ano talaga yung cause kung bakit nagdugo yung kanyang ilong.
To yung dumudugo yung ilong after ng mga motorcycle accident. Usually naman, um, uh, benign lang, um, like nagalos lang yung balat sa loob ng ilong or yung may nadaling ugat.